Hmm? Okay, chicken. Tapos lagyan natin ng asin. Alright. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Aray ko. <laughs> Tsinelas ko natanggal. For today's video, ay marami tayong ganap. Pero unahin na natin dito sa taas. Dito sa taas mga buddy, meron tayong ah, hindi siya konti. Problema talaga siya. Kasi tinamaan ng white spot yung ating mga isda dito mga buddy. Yan o. Yung mga female natin tinamaan ng white spot. Oh. At yan yung gagawin natin today. Lahat ng tinamaan ng white spot, isa-separate natin sa black box. Kasi gagamutin natin mga buddy. Ayan o. Nagsitiktukan yung ating mga isda. Nagsitiktukan. Oh. Dito, ginamot ko na dito. Yung isang araw, okay na. Ito, okay na dito. Ayan, okay na. Meron lang akong sineparate na dalawang female na maluba talaga yung tama. Ito. Pero okay-okay na siya ngayon. Medyo natanggal lang kanya yung white spot. Ito naman yung bago. Kinuha ko kahapon. Ayan, may laman na siya mga buddy. Tinanggal ko na siya para hindi makahawa sa ibang kasama niya. At ngayon, ito ang titry natin for today's video. Kasi, isasaipo natin to mga buddy. Baka i-water change natin to ng todo. And then, ta yung mga tinamaan ng white spot, ililipat natin sa black box. Meron akong binili kahapon na gamot. Actually, hindi ako gumagamit nito mga buddy. Mostly yung ginagamit ko lang sa white spot is asin. Pero since maluba yung tama ng ating mga isda, gagamit tayo nito. Ito. Ito yung recommended ng pet shop na binibilhan ko. Para siyang methylene blue pero hindi siya methylene. Mala... Ano, ano ba pagbasa nito? Malachite green. Malachite green? <laughs> Malachite green. Basta yan siya. Green yung nakalagay pero yung pagpatak mo color blue. Weirdo, di ba? Pero sabi nila gamot daw yan eh. Subukan natin mga buddy. Kasi tinamaan talaga yung ating mga isda. Oh.
Kaya hindi ko sinama sa raffle yung P-dirt natin. Kasi yung iba is may tama. Baka pag manalo kayo sa raffle nito, tapos na timingan na may white spot, patay problema tayo niyan mga buddy. So kaya simulan na natin. Let's go! Unahin na natin itong mga malubha yung tama mga buddy. Yung maputi na talaga. Pero yun nga, mabilis pa rin silang lumangoy. Dito wala masyado. Dito sa kabila yata maraming tama. Kita mo naman kasi sa taas yan pag nagpuputi-puti yung kanilang katawan. So hulihin ko muna mga buddy, tapos pakita ko sa inyo yung mga tinamaan ng white spot. See ya! So ayan mga buddy, nahuli na natin. Tingnan niyo kung gaano kadami yung tinamaan ng white spot. Ayan. So initial pa lang to sa nakuha natin mga buddy. Meron pang natira. Pero since uh, hindi nga maganda yung quality ng tubig, gagawin natin i bawasan natin tong tubig. Siguro one fourth na ititira natin. Tapos papalitan natin ng panibagong stock water. And then gamutin natin ng probiotic. Meron ako na rin ditong probiotic. Hulog natin dito. Tapos lagyan natin ng asin. Tapos yung mga nakuha natin na white spot, lalagay natin doon sa black box. Gagamutin natin to mga buddy. Tapos after a week, pag okay na sila, ibabalik natin sa tank. Sa ngayon, ito lang muna yung kukunin natin kasi yung iba, hindi kasi mahuli yung iba. Kasi cloudy yung tubig. Ayan o. Kaya naman, ililipat natin to sa black box. Harap tayo dun sa harap. Tapos, uh, disinfect natin para pwede na natin ito ilagay. Let's go! So, dito natin ilalagay mga buddy. Uh, saipunan lang natin to. And then, lagyan natin ng probiotic yung tubig. Tapos dyan natin ilalagay yung mga isda for one week. Tapos tignan natin progression kung magagamot sila. Yung mga isda natin. Yung tinamaan ng white spot. Hindi pa naman masyadong malala mga buddy. Kaka-start pa lang. Kaya pa yan gamutin agad. Ha? Yan lang do. Lagyan natin ng probiotic mga buddy. Ah. Huwag na natin i-cut. Dito sa planggana. Lagi. Ay, agas.
Ito sa'yo. Kaya na ko.
Kakawa pa tayo isa. Isang tabo pa. Para doon sa kabila. Okay. Alright. Ay, naipit. Wala dan. Tapen.
Wala na.
Ito na. So, ilagay natin yung isda. Pero that, lagyan natin asin. Lagyan natin ng
Ang ako ipadanyang sudan iyang pound
eto.
Tan-aw na to iniguli ato.
And asin. Open ko na. Hmm? Open. Check na. Tapos lagyan natin ng asin. Alright. Lagyan natin isda after five minutes. See ya! Ito pala yung fishnet natin. Ihulog na natin yung isda. Ito banda. Huwag natin isama yung isda kasi infected yung tubig mga bali. Ito lang talagang isda. Yan o. Hmm. Dito lang muna sila for a week. Yan. Alright. Lagyan natin ng halaman. Halaman. Meron tayo ditong mga sineparate na halaman. Para may shade sila sa init. Isa pa. Isa pa. Okay. Ayan. Lagyan natin dito. Alright. Oh, baliktad pa yata.
Ah. Is okay na yan. Tapos dito sa kabila, kukuha pa tayo doon na natamaan ng white spot. Lalagay natin dito sa kabila. And then linisan natin sa likod. Kasi lalagyan natin ng mga fry ng Blue Dragon. Pakita ko sa inyo mga buddy. Maraming fry dito ng Blue Dragon. Eto oh. Sample. Oh. Dami, di ba? Nasa cage. Meron din dito sa kabila. Ayan, ang dami. Yung mga Blue Dragon. <clears throat> Transfer natin sa black box para hindi makain yung mga fry. Tapos, sa susunod na video, tatransfer naman natin itong mga H B Blue na anim na planggana yata or lima. Lalagay natin doon sa cement pan para maboost yung kanilang paglaki. Yo. Tara, balik tayo dun sa taas kasi kukuha pa tayo ng isda. Mayroon akong taga-siphon. Galing nga. Na, na. Wala na sa'yo pang isda.
Ang ko ano, tubig.
Baka nasaling isda. Hala.
Na siphon dari sa
Sige, bawasan mo pa. Tirahan mo na lang one-fourth. Tapos, refillan na lang natin ng stock water. Ayan o, stock water. Meron tayong isang drum ng stock water.
bago pa man ah.
Ito bago, hapon lang. Isang araw pa yan. Tapos lagyan natin ng probiotic. Ah, probiotic. Ready na natin. Diba? So, bawasan mo na ni Madam. Say hi to my vlog.
Kahit sa may
<laughs> Ganyan dapat. Diba? Practice siya. Kasi magtatayo siya ng pet shop. Tatayo ka ng pet shop?
Ala, isda is.
So, ayan mga buddy. Tapos na natin siphonin yung mga tanks. Ngayon naman magre-refill tayong tubig. Tapos dito mga buddy, nalagyan ko na ng probiotic. Tinamaan pa rin yung ating H B Red, pero I think dalawa lang. Hindi ko na nilipat. Uh, nilagyan na lang natin ng probiotics. Yung tinamaan, yung isa, yung malaki. Tapos dito okay naman sila.
Lagyan na agad natin. Same as dito. Ayan o. Ito talaga yung dalawa yung tinamaan ng malala. Yung ating kauli. Dalawang female na yan. Tinamaan ng white spot. At meron tayong isa dito na lalaki. Yung isang lalaki dyan na nilagay ko nung isang araw is nagamot na. Kaya binalik ko na dun sa tank. Yung isa na lang, yung hindi pa na naayos. At dito mga buddy, malaki-laki na yung ating mga top sword. Uh, bala kong ilipat to sa black box yung mga female. And then yung mga male din, separate natin. Ito, ito, dalawa, tatlo. At meron pa dito sa, I think dito sa taas yata, pero maliliit pa. Tatlong aquarium ng top sword. Uh, sobrang dami ng female. Ta-transfer natin doon sa black box para hindi mag-consume ng mga tank. And then yung mga fry na ida-drop ng mga top sword, yun ipapalit natin dito sa mga tinanggalan natin ng mga kwan, ng mga top sword. So ayan, after natin maripilan ng tubig, lalagyan natin ng dalawang tabo every tank ng probiotic. Huwag na natin gamutin mga buddy kasi I think hindi naman effective yung ginawa natin nung una. Mas dumami pa yung tinamaan ng sakit. Lagyan na lang natin ng probiotic. Kasi nung last time na ginamot namin yung H B Blue at yung Singa Blue, ito lang nilagay namin tsaka asin. Uh, gumaling naman. Meron nga lang hindi na hindi na, na nasalba, pero mostly is gumaling yung ating isda.
Nalagi ni gamay diri han.
Kaya yun yung gagawin. So ayan mga buddy, tapos na natin na-refill ng tubig. Ayan. Malinis na kanilang mga tank. Uh, dito din. Eto. Malinis na. Halos maubos yung dalawang drum. Ayan, naubos na dito na drum. Kasi ito, konti na lang natira. At ngayon, lalagyan natin ang probiotics mga buddy. Ito. Probiotics. Tanggalin natin. Lagay natin dito. Tapos, parang nahihirapan ako nito. Ayan. Sala na lang natin para hindi sumama yung mga dumi. Yung dalawang planggana mga ba, ay tig dalawang tabo yung lalagay natin para mas concentrated. Ayan. Yung mga madumi kasi na natanggal, pati mga tawag nito, kiti-kiti.
Lagay natin. Tingin ko kulangin tong probiotics natin. Tatlong aquarium lang to. Ayan. Daming kiti-kiti. So, ayan mga buddy, kulang tayo ng kuha pa tayo dun. So, ganyan lang yung gagawin natin. Tapos lalagyan natin ng asin. Siguro mga isang kutsarang asin. Para sa antibacterial. And then, update ko kayo kung sakaling nagamot natin yung ating mga feeder na na white spot. Kasi doon nalagyan ko na. Dito na lang sa mga tanks. Kulang natin, lagyan natin ng dalawang tabo ng probiotics. Kasi nung last time na ginamot ko din yung nandun sa mga tubs mga buddy, ito lang yung gamit ko at asin. Effective naman. Yung iba na hindi nakasurvive, yun na talaga yung malala. Pero yung mga bago pa lang natamaan, gumaling naman sila mga buddy. At sa ngayon, malaki na nga sila. At sa susunod na mga video mga buddy, kasi mostly kasi pag ganitong maulan, halos everyday kasi dito maulan. Ah, katulad nito, mainit pagtanghali, tapos paggabi sobrang lakas ng ulan. Posible talaga na mag-iiba yung temperature ng tubig. At tatamaan talaga ng sakit yung mga isda mga buddy. Nagkaka-white spot. So, ay Dan, pa, dagdag eh. Isa ka kwan. Hold. So, hanggang dito na lang yung video mga buddy. Update ko na lang kayo kung sakaling okay na yung ating isda. Kaya hindi ko ito sinama sa raffle kasi natamaan ng white spot yung ating mga female na feeder. Pang-release ko pa naman to. Kaya kailangan natin gamutin. So, yun lang mga buddy. Bye! Fish out!